Ay, sana po nang among kuan, toys. Daghan na po kag toys, day. Oh, yan. Regalo niya kaling kay Ate Erika. At kay Kin.
Kataki.
To, bago niya, guitar. Oh, unsa na po na diha? Daming toys. Ah, ano ba yan? Clay?
Yeah.
Ah, clay. Ayun, kakakarating lang yan. Regalo. Galing kay kinsa ni?
Ate.
Ate Milen. Okay, at Kuya Jason. Mga clay. Molding clay. Ito mga ano, mga different, mga iba-ibang shapes. Different English. <laughs> English? Yan, parang duck ito, no? Duck.
Wait lang, guys.
Ito, ano bang shape na to?
Pink unahin natin.
Bird? Bird, no? Oh, bird. Ito, ano ba to? Ano shape to? Ano shape to? Hindi ko yan maano. Ito, parang elephant? Elephant ba?
Oo.
Parang elephant, no? Yan.
Unahin natin to pink. Laki dito.
Okay.
Try natin.
Okay. Anong shape yan? Oh, ano, yung di mo gibutang.
Unsay color sa elephant?
Brown. Brown.
No, pwede. Nasa elephant?
Ito, bago niyo. Ito ko kanina, nakalimot ko.
Kalimot ko. Hindi na ko mo.
Oh, yan.
Ang color sa duck kay yellow.
Kas og battery. Anong shape yan?
Hindi shape.
Anong shape ang ano?
This is duck.
Duck. Okay. Kadaghan ni duwaan ning bataan ni. Ang ubang mga duwaan nara tambay. Pagkagduwaan dili mahurot og gamit. Nakatambak lang sa mga ano lagayan. B, B. Titingnan natin kung ano na ba.
Eh, wait lang. Uy, ulit.
Okay.
Kaya tarong na ho.
Ayan, guitar. Okay. B, tanggalin na kung ano na yan. Anong shape ba yan? Duck?
Yeah.
Duck. Okay, duck.
Na, meron na tayong gawa ng duck.
<laughs>
Yes.
Tanggalin mo na. Pakita sa kanila kung ano, napurma na ba yan.
Na mo ingon.
Agoy.
Di mo makuha na.
Okay. Okay, bye-bye na mga loves.
Bye-bye.
Yan ang kanyang mga laruan. Dami ng laruan. Mga bago pa yan. Okay, thanks for watching mga loves. Bye-bye.